Humiling ang Department of Education Cagayan ng agarang pondo mula kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Education Secretary Sonny Angara para sa pagsasaayos ng mga paaralang nasira dahil sa pananalasa ng Bagyong Nando.
Ayon kay Schools Division Superintendent Reynante Caliguiran, nakita mismo ng Pangulo ang lawak ng pinsala sa kanilang pagbisita sa lalawigan kaya't umaasa sila na agad itong matutugunan. Aniya, mahalagang maibalik ang mga silid-aralan upang matiyak ang tuloy-tuloy na pagkatuto ng mga mag-aaral. Batay sa datos ng DepEd, nasa one hundred thirty-four na silid-aralan sa thirty-eight na eskwelahan ang nagtamo ng matinding pinsala, habang five hundred twenty-five classrooms sa one hundred seventy-seven na eskwelahan ang may minor damages. Sa bayan ng Calayan na isa sa lubhang naapektuhan ng bagyo, dalawampu't dalawang eskwelahan ang hindi pa makapagpatuloy ng in-person classes at nakatakdang gumamit ng alternative delivery mode simula ngayong linggo. Tinatayang thirty-eight thousand two hundred fifty-four na estudyante sa buong lalawigan ang apektado ng kalamidad. Nagpasalamat din si Caliguiran sa pagbisita ng Pangulo sa kabila ng layo ng lalawigan at sinabing nagbigay ito ng inspirasyon sa mga guro at kawani ng DepEd na magpatuloy sa kanilang misyon na maturuan ang mga mag-aaral sa kabila ng mga hamon dulot ng bagyo.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.